Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin si Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, at mangyaring pagyamanin at panariwain ang kanyang katapatan sa pakikipagniig at pakikinig sa Kanya bawat araw o day by day. Ang Day by Day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay Kristiyano. Halina't mapagpala sa mensaheng hatid ng Day by Day.
Narito po si Pastor Ed Lapiz sa mensaheng pinamagatang
Dealing with Haters.
Psalm 109, 2-4. People who are wicked have opened their mouths against me. With words of hatred, they surround me. Tunay sa buhay nating lahat, nakakadama tayo panakanaka, paminsan-minsan na may mga taong nagsasalita ng masakit, masama, mga taong nagagalit, namumuhi sa atin, kumisan wala namang dahilan. Dealing with haters. Paano nga ba pakikisamahan, pakikitunguhan yung mga taong galit na galit, namumuhi sa atin? There are really many haters. At dapat nating isuko sa Panginoon ang mga issue na ganito para hindi tayo masira, masaktan, at patuloy na mabagabag. Panginoon, salamat po dahil kayo ang aming pwedeng takbuhan, kayo ang aming pwedeng silungan, sandalan, panghawakan sa mga panahon na kami ay nakakadama ng galit, pagkamuhi, even ng violence ng aming kapwa. Sa sandaling ito, Panginoon, nais naming marinig ang inyong tinig, turuan niyo kami at akayin, pero bago ang yan ay kami pakalinisin niyo po, Panginoon. Kinikilala namin ang aming mga pagkukulang, mga pagkakamali. Punuan niyo po kami, Panginoon, ng inyong patawad, pag-ibig, at buuin niyo ang mga nasisira sa amin. Buuin niyo ang mga nagkakaroon ng lamat, mga bitak, at mga pagkakasira sa aming pagkatao. Buuin niyo ang aming loob, ang aming damdamin. Pakalinisin niyo kami at gawing karapat-dapat na tumanggap ng inyong pagtuturo. Kayo lang po ang mangaral. Nais naming marinig ay tinig niyo lamang, gamitin niyo lamang inyong lingkod na daluyan ng inyong pagpapala tungo sa aming lahat. Glorify yourself, teach your people. We honor you, we thank you. In the name of your Son, Jesus, our Lord and Savior. Amen. Haters.
Kuminsan mga strangers yan, mga hindi natin kilala, nagagalit sa atin. Minsan naman kilala natin, neighbors. Minsan workmates. Sa workplace, may mga nagagalit sa'yo, namumuhi sa'yo, sinisiraan ka. And sometimes the haters can come from the ranks of our so-called friends. At ang isa sa mga masakit eh, kung galing yan sa ating pamilya, mga kamag-anak. But what do they do? Haters gonna hate. Talaga may mga queen of hatred and mga king of hatred. Ano ang pwede nating blessing na makuha sa mga haters? O sa kabila ng may mga haters tayo? From haters, learn about yourself. Ang mga haters, sinasabi sa atin yung katotohanan na kuminsan hindi masabi ng ating friends and lovers. Kaya meron din tayong pwedeng mapala sa kanila. Bagamat marami silang sasabihin hindi totoo o exaggerated o kalahati lang ng totoo, kalahating mali. Pero meron at merong mga katotohanan tayong pwedeng mapulot sa kanila. Kaya mga haters, yung mga detractors, pwede yan maging parang salamin na pwede nating makita ang ating sarili. Pwedeng mga sounding board yan na nadidinig natin sa kanilang alingaw-ngaw ng sarili nating tinig. In other words, pwede nating masuri ang ating sarili sa pamamagitan ng mga sinasabi, ipinaparatang ng mga nagagalit sa atin. Lamentations 3:40, let us examine our ways and test them. At isa sa mga paraan na pwede nating masuri ang sarili ay sa pamamagitan ng pakikinig ng maingat sa sinasabi ng mga galit sa atin. Dahil maaaring sa kanila natin madinig yung mga hindi masabi-sabi ng mga nag-aalangan, mga nakikiramdam, at nagsasaalang-alang sa ating damdamin ng mga kaibigan. So, suriin natin ating sarili, suriin din natin ang sinasabi ng mga haters sa atin kung may katotohanan. Galatians 6:4-5, each one should test their own actions, for each one should carry their own load. Kanya-kanya daw tayong pasan ng ating mga dalahin, kanya-kanyang hila ng ating mga hinihila sa buhay, at ang bawat isa dapat ay sinusuri ang kanyang mga gawa, ang kanyang mga gawi, ang kanyang mga asal. So from haters, fish for truth. Out of the mouth of haters, sometimes the truth could come. It comes from the mouth of haters. Kasi nga wala silang preno-preno, wala silang paggalang at pagsasaalang-alang, kaya maaaring masabi nila yung mga katotohanan na mahalagang dapat din nating malaman.
Kumbaga, kung pag nangingisda ka, ganun din ang gawin mo pagka may hater. Tingnan mo, baka may maisda ka, may mahuli ka, may makita ka na katotohanan. John 8:32, you will know the truth, and the truth will set you free. And it doesn't matter from whose mouth the truth comes. Truth is truth. If it comes from people who love you, if it comes from people who hate you, truth is truth that must be heard. 1 Corinthians 2:11, for who knows a person's thoughts except their own spirit within them? Sino nga bang tunay na manunuri sa atin kundi ang sarili nating espiritu, ang sarili nating diwa? Pero yung diwa at espiritu na yon, madalas natutulog, madalas namamanhid, kailangan gisingin. At pwedeng yun ay magising ng mga pananalita ng mga taong galit sa atin. Kung meron naman sa atin ngayon na hindi, sasabihin mo, ay walang galit sa akin, hindi ko issue yan, hindi ko problema yan. Pero siguro may mga nagagalit na nagkukwento sa inyo tungkol sa ibang tao, gamitin nyo rin itong ating mga pinag-aaralan. Suriin nyo rin kung may katotohanan, totoo ba? Yung bang taong kinagagalitan niya, kinamumuhian niya, ay pwede niyong matulungan by analyzing kung ano ang totoo dito sa sinasabi nitong nagagalit. And in your own friendly way ay makatulong ka doon sa tinutukoy niya para maituwid ang pagkakamali ng tinutukoy niya. So ang lahat ng mga ito ay pakikinabangan natin kung ating uunawain mabuti. Filter hateful words for nuggets of gold. Kung minsan sa galit na sinasabi ng iyong asawa, nagagalit ka agad, hindi mo tuloy nadidinig ang tunay niyang mensahe. Pag may nagbubunganga, gusto mong magbunganga rin, malakas ang boses niya, mas lalakasan mo yung sayo, hindi mo madidinig ang sinasabi niya. Yung mga nagsasala ng ginto sa mga ilog, mga gold panners, kumukuha sila, sumasalok sila ng maraming buhangin, maraming lupa, tapos sinasala nila para makita nila kung may matitirang mga ginto doon. Ganon din ang gagawin natin pagka may mga nagtatambak-tambak ng pagkarami-raming salita sa ating tenga, salain natin, kahit na masakit ang mga sinasabi, kasi baka may makita tayong mga pira-pirasong ginto ng katotohanan na pwede nating magamit for self-improvement. In fact, pwedeng ituring ang mga sinasabi ng taong galit sa atin na payo, na aral. Kung magiging kalmado lang tayo sa pakikinig at susuriin at hahanapin kung ano ang totoo sa mga sinasabi nila. Proverbs 19:20, listen to advice and accept discipline. And at the end, you will be counted among the wise. And haters could be our unintended advisors.
Yung mga haters na nagsasalita sa atin na masasakit, kuminsan ang gusto lang nilang gawin ay saktan tayo, pero kung tayo'y matalino at hindi nagpapadala sa bugso ng damdamin, sa pakikinig na mabuti, maaari tayong makinabang at may mapala tayo sa kanilang mga pagbubunganga, sa kanilang ranting, sa kanilang mga sigaw at mga galit, o kaya mga bulong-bulong. Kasi hindi naman lahat ng haters sumisigaw, meron pabulong kung mga atake. Mainam pakinggan. Benefit if you have haters. At least may pinakinabang ka. Guided by their truth, improve yourself. Pag kami nagsabi sa iyong napakatamad mo, ang dami-dami ko pinapagawa sa iyo, hindi mo ginagawa, isipin mo, totoo naman na, thank you for telling me that. Salamat sa paalala. Pag may nagsabi sa iyo, ang pangit-pangit mo manamit, naisip mo, may point. Salamat, mag-i-improve ako ng aking pananamit. Kasi yung mga kaibigan ko, hindi naman sasabihin yan eh. Kasi naaawa sa akin o ayaw sabihin. Pero may nagsabi sa'yo, dahil kagalit mo, maaari ka ngayon makinabang. Psalm 109, 2-4, people who are wicked have opened their mouths against me. With words of hatred they surround me. But I am a man of prayer. Maraming sinasabi ang mga tao laban sa akin, masasakit. Pero ako isang taong madalanginin. At kahulugan din ng madalanginin yung mapagbulay-bulay, mapagmuni-muni. You reflect. So, yun ang tamang sagot sa mga wicked. Yun ang tamang reaksyon sa mga nagsasalita ng masasakit. Be prayerful. Reflect. Mag-quiet time ka. Suriin mo kung ano ang blessing na maaari mong makuha sa sinasabi niya. Lalo't nasaktan ka todo, dapat may pakinabang ka para hindi ka lugi. At ang pakinabang lang ay matuto sa sinasabi niya. At dahil sa natutunan, ay lalong ayusin ang sarili. Ano pa ang marapat nating reaksyon sa haters? Mga laging galit sa atin, laging namumuhi. Limit, minimize, and if needed, cut your engagement with haters. Pag alam mong galit sa'yo, magagalitin, o likas na gano'n ang karakter, kontian lang ang pakikitungo. Sa ating wika, maraming salita na tinutukoy ay antas o degree ng pakikipagkapwa. Una, pwede kang makihalubilo. Pwede kang makisalamuha. Pag nilalim-laliman mo pa, pwede kang ngayong makipagmabutihan. Pwede kang makisama. Then pwede kang makisangkot.
At yung pinakasukdulan, pwede ka makiisa. Alin doon ang ibabagay mo sa mga haters? Aba, dapat makihalubilo ka lang. Huwag kang makisama. Huwag kang makisangkot lalo na. Huwag kang makipagmabutihan. Huwag kang makiisa. Kasi gulo ang iyong papasukin. Ang mga Arabo'y may kasabihan, close the door that brings in the draft. Isara daw ang pinto na pinapasukan ng ambon, ng ulan, ng ampias, tawag sa Laguna. So, pinapasok pala, di isara mo. May mga taong haters, nagpapadala sa'yo ng hate mail, nagpapadala sa'yo ng mga hate messages, lagi kang binubulungan, sinasabihan ng mga hateful words. Limit your engagement. Ang dapat nga doon, iwas. Proverbs 9:7-8, whoever corrects a mocker invites insults. Whoever rebukes the wicked incurs abuse. Do not rebuke mockers or they will hate you. Rebuke the wise and they will love you. Words of wisdom from Proverbs. Pag lagi mong gustong ituwid ang sinasabi ng mali, ikaw ay nang aakit lamang ng panglilibak o pangiinsulto o panglalait niya. Kasi pag itinutuwid mo yung masamang tao, magagalit siya sa'yo, aabusuhin ka niya sa salita, sa gawa. Sasaktan ka niya ng salita o sasaktan ka niya physically. Kaya sabi, huwag mo nang ituwid yung mga mockers. Huwag mo na silang sikapan pa na pagsabihan, lalo sa Facebook. Merong nagrarant, nagagalit, nagmumura, huwag mo nang patulan, huwag mo nang ituwid kasi hindi mo maitutuwid. Yung mga ganong tao, ang gusto nila lang maglabas ng mga galit nila at makagalit ng iba, magtatagumpay sila pagka ikaw ay na pumasok sa kanilang mga lambat at ikaw ay nahuling parang isda doon. So, the wise you may rebuke. Because the wise, when rebuked, will love you. But the wicked will hate you when you rebuke them. Don't bother. Mapapaaway ka lang. May mga chismosa, nagkakalat ng mga maling chismis, huwag mo nang puntahan para ituwid. Mamaya, nagpapagulong-gulong na kayo, nagsasabunutan na kayo. Kasi hindi naman magpapatuwid yun eh. Karakter na nga niya yun. Galatians 5:15, if you bite and devour each other, watch out or you will be destroyed by each other. So pag may asong ulol, umiwas ka. Hindi mo siya mabibigyan ng sense. Pagka merong war freak, gusto mang-away, gusto makipagkagalit, gusto makipagbabag, lumayo ka. Wala kang mabuting mapapala. At maganda, lalo't na-identify mo na yung mga tao, mga haters, mga laging may sama ng loob, may galit, may hinanakit, may sumbat. Do not always hear or listen to haters.
Huwag lagi makinig. Control and minimize communication and correspondence. Do not always fish for their words. Alam mo na na si person A, hater. Tapos lagi mo pa tinatanong kay person B, anong sabi? Anong sabi ni person A? O ano-anong latest? Anong sinabi sa'yo? Bakit mo pa gustong malaman? Para magalit ka rin? Para masira ang mood mo? Huwag mo nang alamin. Do not subscribe. Do not follow. Pagka alam mong galit lang siya. Kasi baka siya magtagumpay na magalit ka rin niya, patulan mo, pareho na kayo. O kaya hindi mo pinapatulan, pero sumasama ang loob mo. Bakit mo kailangang marinig ang mga salita na nagpapasama ng loob mo? Lalo't paulit-ulit lang naman. Siguro pwedeng marinig yan minsan, dalawang beses, para nga hanapan mo ng katotohanan, para matuto tayo ng lesson from that kind of statement. Pero matapos mong marinig once or twice, hindi na yun makapakipakinabang na patuloy mong marinig paulit-ulit. Yun at yun din. Galit na naman yung neighbor mo, huwag mo nang malaman. May sinabi na naman sa'yo yung kumare mo, meron na namang reklamo at galit yung kasama mo sa trabaho. Alam mo na yon, paulit-ulit lang, so tigilan mo nang malaman. Para hindi ka madamay at matahimik ka. And do not exchange words with haters. Nagpadala sa'yo ng email, nagpadala ng text, nagpadala ng message na hateful, huwag mong sagutin. Sa tennis man, pagka nag-serve ng bola at hindi mo na ibalik, nag-serve ng bola, hindi mo na ibalik, nag-serve ng bola, hindi mo na ibalik, tapos na ang labanan. Pero pag patuloy mong ibinabalik, ibabalik din niya sa kanya, sa'yo, ibabalik mo pa uli ang haba ng rally, tuloy-tuloy yung laro nyo. Ganon din ang bungangaan, yung balitaktakan, yung awayan, mga parunggitan, parinigan, hindi matatapos habang dinidinig mo at pagkadinig mo ay may sasabihin ka rin. Kasi yung sinasabi mo, makakarating din sa kanya. Totoo yung sinasabi ang matatanda, may tainga ang lupa, may pakpak ang balita. Even the Bible says that. Sabi niya, you must never tell secrets because even birds can carry your secret and bring them to the king or to someone na topic ng usapan ninyo at mapapalagay ka sa gulo. Kaya pag may naririnig tayong hateful words, angry words, the best answer is silence. At kung hindi ka nagalit at hindi na rin siya galit at makakabuting mag-usap, doon pa lang kayo mag-usap. Pero habang galit siya, walang mararating ang pag-uusap. Buti pa wag na lang. Lalala lang, mas marami lang siyang masasabi, baka ikaw may sabihin din, mas gumulo pa kaysa dati. Ephesians 4:29.
Do not let any unwholesome talk come out of your mouths. Eh tayo pa naman siyempre, mga tao, maraming may pride. Pag nakarinig ka ng masamang salita, uy, pangit ka daw. Sabihin mo, mas pangit siya. Siyempre, ito namang nagdala sa'yo, tuwan-tuwa dahil may dadalhin na naman siya, punta na naman siya, mas pangit ka daw. Alalala yun ang lalala. Huwag mong patulan. Huwag kang magbibigay ng comment. Kasi ang daldala niyang away parang apoy. Pag hindi mo na nilagyan ng fuel, mauubos na yon, titigil na. Pero habang dagdag ka ng dagdag, siyempre, matutuloy pa rin yung apoy. And do not exchange words with haters through or via other people. Yung galit sa'yo si A, dinala sa'yo ni B yung balita, magko-comment ka, ibabalik ni B yun sa kanya. Sabi sa Micah 7:5, do not trust a neighbor. Put no confidence in a friend. Even with the woman who lies in your embrace, guard the words of your lips. Pakaingatan mo daw ang mga salita mo at huwag kang laging magtiwala sa kapitbahay, sa kaibigan, at kahit sa iyong asawa. Kasi maaaring maulit niya, sinasadya man o hindi, nadulas yung dila, nasabi rin. So kung ayaw mong kumalat, ayaw mong lumaki ang gulo, huwag ka na lang kumibo kahit sa asawa mo. And it goes for asawang lalaki or asawang babae. Kasi kung minsan, may nasabi ka, galit na galit siya sa kagalit mo, mabibitawan din niya yung salita na yon. O kaya, tingin niya, wala siyang sariling authority. Ikaw meron, eh, ikaw yung nagsalita, iko-quote ka niya para magmukhang malakas yung statement niya. Hahaba at hahaba ang gulo. 2 Timothy 2:16, avoid godless chatter because those who indulge in it will become more and more ungodly. Iwasan daw yung mga usapang hindi makadiyos. Yung mga usapang walang katuturan, mga usapang nakakagalit, mga usapan na nagpapahaba ng gulo. Ang mga sumasali daw sa kanyang mga usapan ay lalo lang sumasama. Sumasama ang puso, sumasama ang bibig, sumasama ang kalagayan. So, anong gagawin natin sa haters? Unfollow. Unfriend. Block haters. Alam mo na nga, hater, follow ka ba ng follow? Tapos galit na galit ka, magko-comment ka ngayon, magko-comment siya, may sasali pang iba, bakbakan galore. Why? Ang iksi-iksi ng buhay, 24 hours a day lang, 3 oras ka pang galit, sayang. Dapat sana masaya ka, hindi ka galit. So huwag kang humanap ng gulo. Proverbs 14:7, stay away from a fool.
And Proverbs 20:19, avoid anyone who talks too much. Laging may comment, laging may sinasabi, laging merong wisecrack, iwasan daw ang mga taong yon. And remember, mga anak ng Diyos, what do you do with haters? Do not hate back. 1 Peter 3:9, do not repay evil with evil or insult with insult. Kung hater siya, problema niya yon, pero dapat hindi ka maging hater. Ah, galit ka sa akin? Well, that's your problem, pero ako hindi galit sa'yo. Ganun dapat. Hindi, galit ka sa akin, ako galit na rin sa'yo. Natalo ka. Huwag daw susuklian ng mali ng mali. At yung nanlalait, ng lilibak, huwag suklian ng lait o libak din. Kasi hindi matatapos. Huwag tumabla sa mga haters. Do not level with haters, but instead stay on high moral ground. Nagpapakababa siya. Nakikipag-away siya. Humahanap siya ng gulo. Wala siyang respeto sa sarili, walang respeto sa iyo. Huwag kang pumatol. Huwag kang tumabla kasi magiging pareho lang kayo. Pangit pala ugali niya. Sinuklian mo ng pangit na ugali, edi pareho lang kayo. Mababa pa lang ang antas ng kanyang pagkatao, tapos tinablahan mo siya, edi pareho lang kayong mababa ang pagkatao. Do not be a hater. Even people hate you, because that would mean defeat. Nagtagumpay ang kadiliman, nagtagumpay ang kasamaan, ikaw na mabuti, eh, napasama na rin ng masama, eh di pareho lang kayo. Matthew 5:44-48, sabi ng Panginoong Jesus, I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you, that you may be children of your Father in heaven. He causes His sun to rise on the evil and the good, and sends rain on the righteous and the unrighteous. If you love those who love you, what reward will you get? Are not even the tax collectors doing that?
Ang katatapos pong mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
Dealing with Haters.
Ang inyo pong narinig ay ang unang bahagi. Ang ikalawang bahagi ay maririnig sa susunod na pagsasahimpapawid ng programang Day by Day.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng FEBC Philippines at ng 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.